Eto, naglalakad, pauwi na tayo. Punta na tayo dun sa terminal ng bus. Pagkatapos natin magsimba, gagala ng konti. Ganyan talaga ang buhay ng O F W. Paminsan-minsan kapag off day, um, dadalawin ang Panginoon, ganun. Andito na po tayo sa plaza kung saan ay makikita natin ang iba't ibang mga tinda dito. May ukay-ukay. Ito, mga, uh, bike, pinaparehentahan po yan. So, ayan. Dun sa kabilang side naman, diyan po ginaganap yung mga event. Sari-saring event po ang ginaganap dyan. Ganito lang po ang buhay sa Brunei. Simple lang po kapag Sunday. So, ito. Ito yung mga paninda nila. Sa atin, may ukay-ukay din. Pero dito, mas marami silang tinda dito kasi mahaba yung pagtitindahan nila. Mas maraming tao kapag first Sunday of the month. So, ngayon kasi, bali third, third week na. Mas lalo na kapag Tagalog Mass, ayan, ang daming tao, ang daming Pilipino na nagsisimba. So, ayan, ang dami nilang mga paninda dito. Pero mapapansin nyo, ang tao, hindi ganun kadami, hindi kagaya nung last time na nagsimba ako. Mahirap talagang dumaan, hindi mo makikita yung mga paninda dahil maraming mga tao. So, ngayon parang simple lang siya. Mura lang guys ang mga paninda nila dito. May mga prutas, ayan. Mga pantalon, mura lang ng pantalon nila.
Sakay na ako ng bus. Ayan, dito na, malapit na. Dito ako sa hotel. Kita niyo po yung
Oh, ayan. Tatawid na po ako. Ayun yung terminal namin dyan. Tawid na ako dyan. Dahan-dahan lang po ang pagtawid kasi baka masagasaan. Kaya kailangan po mag-ingat. Tingin po sa kaliwa't kanan.
So, meron pong nakapila doon na zero one. Pwede rin akong sumakay doon. Pero mas maganda sana ang number twenty. Kasi pag number twenty yung bus, malapit na po doon sa aking stop house. Diretso na lang. Kapag zero one kasi, iikot, iikot pa sa mall. So, ayan guys. Gusto ko talaga sumakay dyan. Kaya lang, alam niyo naman, pag nag-iisa lang ako, takot ako, baka mamaya ay mahulog ako. Hindi ako marunong lumangoy. Yan yung isang kinakabahala ko ba. So, ito, sasakay na po ako. Thank you for watching guys. Bye!